Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita, buong bansa. Lunes hanggang Biyernes, alas siyete hanggang alas otso ng umaga. Kasama si Robert Tan at Doland Castro at Rocky Ignacio. Alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Sa taas ng singil ng kuryente, mahalaga ang pagtitipid sa pagkonsumo nito. May mga praktikal na pamamaraan upang hindi tumaas ang inyong electric bills. Alisin sa saksakan ang appliances kapag hindi ginagamit o kapag aalis ng bahay. Alam nyo ba na kahit hindi ginagamit ang appliance pero nakasaksak sa outlet ay kumukonsumo rin ng kuryente? Kung mayroon namang sapat na budget, palitan ang mga lumang appliances dahil ang mga lumang gamit ay malakas sa konsumo ng kuryente. Imbes na gumamit ng ilaw kapag araw, mas mabuti ang natural light. Buksan ang mga bintana at alisin ang mga hadlang para pumasok ang liwanag. Limitahan ang paggamit ng aircon at electric fan kung hindi naman mainit ang panahon at gawing palagian o regular ang paglilinis nito. Ilagay lamang sa tamang temperatura ang inyong refrigerator at iwasan na palagi itong buksan. Turuan ang buong pamilya kung paano magtipid sa kuryente dahil kung ikaw lang ang magtitipid ay baliwala kung ang iba ay hindi naman nakikiisa. Isang paalala mula sa Abante Radyo. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Happy New Year!
Abante Radyo Live Report.
Mabuhay Pilipinas, araw po ng Huwebes today. Isang uh, araw, dalawang araw pagkatapos ng uh, bagong taon, bagong taon pa rin. Baka isipin nyo, hindi ho tayo bagong taon ha. Isang araw lang, every day is always a new day. Kamusta mga suki ng Abante Radyo D W A R one four nine four? Sana po'y naging mas mabiyaya pa ang inyong pagtingin sa pagpasok ng taong ito. Kahit taon ng ahas, wood snake. <laughs> Kala nyo ha, may magandang bunga rin ng lahat ng bagay, hindi negative. Sinong uh, mag-aakala na nakaraos po tayo last year, di ba? At syempre ngayon tuloy ulit sa pagsubok, paghamon at pagtatagumpay sa twenty twenty-five. Samahan nyo kami hanggang alauna.
Probinsya Headlines.
Unahin natin ang mga headlines sa Lusob Probinsya today. Uy, madami-dami ito. Pamahalaang Lungsod ng Davao bumili ng thirty-eight bagong asset. Gagamitin po sa pagtugon sa mga kalamidad at iba pang emergency.
Probinsya Headlines.
Tricycle driver, sinauli naman ang cellphone ng kanyang pasahero. Yan po ito nangyari sa Puerto Princesa. Kapag ikaw ba ay nakakita ng cellphone sa iyong uh, tabi at hindi sa iyo, isusuli mo rin. iPhone seventeen pa naman yan. Ha? Tricycle driver, congratulations. Senator Bong Go, binisita po ang Balay Pahulayan sa S P M C. Ano yung S P M C? Uh, Southern Philippines Medical Center ba yun? Ayun.
Probinsya Headlines.
Mga naputukan ng firecracker sa Bicol, pumalos na sa thirty-six. Kadami.
Probinsya Headlines.
At mga basurang iniwan din ng mga paputok at pagsalubong sa bagong taon sa Legazpi City, pinapahakot na.
Probinsya Headlines.
Pinakamadumi daw pong hangin na itala ng Environmental Bureau ng D E N R dito sa Metro Manila sa Makati City noong pagsalubong natin ang bagong taon. Oh, uh, sobra. At syempre sa lahat ng mga suki namin sa Lusob Probinsya, standby, nakaredy na po ang mga provincial reporters sa ilang saglit lamang.
Abante Radyo Live Report.
Tampok syudad muna tayo, masuki.
Tampok Syudad. Syudad.
Nasa letter H na tayo, Mang Teban. Ang ating tampok today, Thursday, ay Himamaylan City. Ang Himamaylan City po matatagpuan sa Negros Island Region, N I R kung tawagin. At ito ay nasa loob ng Negros Occidental, ang Himamaylan City. Labing siyam ang barangay na kanila pong pinapamahalaan. Simple lang naman ang buhay dyan. At siyempre ang mayor nila ay si Mayor Rogelio Raymond Tongson Junior Ang vice mayor ni uh, Mayor Tongson Junior ay si Justine Dominic Gatuslao. Ang kanila pong lingwahe ay Tagalog at saka Hiligaynon. Yan ating tampok syudad today, Himamaylan.
Tampok Syudad. Syudad. Abante Radyo Live Report.
Makikamusta na tayo sa mga probinsya sa pagkakataon po ito sa oras na twelve forty-three. Ang ano pala, ang Davao bumili ng thirty-eight na bagong asset nilang gagamitin sa pagtugon po sa kalamidad saka sa iba pang mga emergency sa syudad. Umaabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith, kamusta ang pagsalubong sa bagong taon?
Huh? Ayos lang at ah, mabuti naman po at ah, isang mainit ang ah, araw po dito.
Opo.
Ah, mainit na ah, pagkatapos ng ah, ulan ng ah, bagong taon.
Mm. Kompleto ka pa naman, ang parte ng katawan mo, kompleto.
<laughs> Kompletong kompleto.
Walang nabawas, Ma'am Edith.
Opo. <laughs> Walang bawas.
Very good talaga naman, ah.
<laughs> Ah, oo, oo.
Opo, opo.
Ta- Tama, oo, tama po kayo. Yung ah, thirty-eight na bagong mga asset na gagamitin sa pagtugon ng mga kalamidad at iba pang emergency. Kabilang dito ang mga sasakyan, truck, heavy equipment at mga fiber boat. Ang mga bagong sasakyan ay ah, gagamitin ng ah, Davao City Disaster Risk Reduction. Kabilang din ang Management Office, City Engineers Office, City Environmental and Natural Resources, at ah, kasama din ang ating ah, Davao City Police Office, City Transport and Traffic Management, Task Force Davao at ating D C P O o Davao City Police Office. Ang mga kagamitan ay magiging karagdagang asset ng lungsod para sa mabilis na pagresponde sa iba't ibang emergency at sa pagtiyak na kaligtasan ang ah, ka- kapakanan ng mga Dabawenyos. Ayan po ang na
Maraming ano ah, maraming uh, mga dekalidad na mga sasakyan pala ito, ah, Ma'am Edith.
Opo, oh, marami yan at ah, iba-ibang ah, klase sa bawat ah, ito office ng ah, city.
Oo. Saka yung uh, yung uh, ano, yung truck ng basura, maganda rin, no?
Oo, oo, yun na kasi grabe na ang din ang basura, baka dapat ah, dagdagan o bago na.
Oo. Sa bagay, oo.
<laughs> Oo.
Opo, opo. Wala namang ano, maraming uh, aksidente diyan sa inyo.
Oo.
Magaganda rin yung ambulansya niyo diyan eh.
Wala naman, ah, kasi nandyan naman din yung ating nine one one at ah, naka-station din sa iba't ibang ah, distrito, ah, hindi lang sa ci- ah, hindi lang sa city.
Opo. Mm-mm. Oo. Ano nga palang mensahe ni Mayor Baste sa Dabawenyo sa bagong taon? Uh, briefly lang, ma'am.
Yun, oo, yun lang, patuloy niya yung ah, pina yung pinaigting, yung paggamit na hindi magamit yung mga paputok.
Opo.
At ah, yun nga, may ah, isa na ah, ginahanap nila ano, no, ng ating D C P O, Davao City Police Office, kasi ah, may nagpaputok nung ah, New Year Eve.
Mm-hmm.
Kaya hinakuha nila ngayon.
Baril.
Oo, wala namang wise din siya kasi hindi siya nag-iwan ng ebidensya, pero mayroon nga uh, tiga, may tagas, no? May ah, tagas na palbura doon sa yung kuan.
Aha.
At mai, yung yung lugar kasi medyo madilim, kaya walang nakapoint na individual kahit na yung mga kapitbahay nagsabi diyan doon mismo, pero walang silang ma-point na tao, kaya iniimbestigahan.
Mm-mm. Mm. Opo. Pero Ma'am Edith, hindi pa, ano, wala pa rin iden- idea kung pulis ba ito nasa serbisyo o sibilyan.
Wala pa rin po. Ah, ongoing pa yung investigation kasi nga sabi ko yung madilim yung lugar, oo.
Oo. Oo, oo. Sige, salam.
Mm.
Ang panahon ninyo kamusta ngayon?
Mainit po, mainit na ngayon.
Mainit. Ay di, mabuti naman.
Oo, kaya mainit na.
Opo, makapaglaba tayo.
Oo. Ay. <laughs> Tama talaga.
Ma'am Edith, thank you, makapagsampay.
Oo. Maraming salamat, maraming salamat. At uh, mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Ma'am Edith Isidro. Buhat po sa Abante Radyo Davao. Ang iyong napakinggan.
Lusob Report.
Happy listening, nanonood Christopher Terambulo, and condolences din last year, ha? Uh, Siyempre, alam niyo naman, may namamatay din, may mga kababayan, kaibigan tayo na malungkot din ang dinaanan, nasa evacuation center, nagpasko at nagbagong taon sa ospital, ha? Ay siyempre, pakikiramay po at pakikiisa sa inyo. Tatagan lang palagi, ha, ang pananaw. Ha?
Excellent!
Alas dose kuwarenta y otso. Samantala, sa iba pang probinsya headlines, detalye muna tayo.
Probinsya Headlines.
Mainit-init pa ito galing sa pugon ng Abante Radyo. <laughs> Ganyan kami, yung mga writers natin dito. Ang bibilis nila, mga, kab- mga kabante. Ha? Fresh na fresh from oven. Ito na, ang paglilinis po ng basura. O, yung uh, prioridad ng lokal na pamahalaan. Nasaan ba ito? Sa Cagayan de Oro. O, yung mga kababayan natin sa Cagayan de Oro, ha? Pakinggan nyo lang Abante Radyo, ha? At siyempre, iniulat po na ipon yung tambak na basura sa mga palengke at kalye. Kahit nga dito sa amin sa Anonas, eh. Palengke dito, eh. Grabe rin ang dumi. Ay, pero naglilinis naman daw sa humahakot kagad ng basura. Ayon po sa kanila, inaksyonan kagad na lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro ang paglilinis.
Ayon kay Alan Villalba, hepe ng City Public Service Office, nag-deploy na sila ng mga tauhan ang third-party contractor po ng syudad sa panguna ng Tensil Company para kolektahin yung basura sa unang umaga pa lang ng twenty twenty-five. Habang tulog pa ho tayo, yung mga basurero lumilibot na at naglilinis na ng paligid natin. Sila yung mga unsung heroes natin. Nabigyan nyo ba sila, uh, Aling Pepang, yung sobre na pinamimigay ng mga basurero since December twenty-five? Iiwanan tapos babalikan, nabigyan nyo? Baka naman hindi nyo nilagyan ng kahit ano yung sobre, kawawa naman sila. Ayon ho kay uh, Alan Villalba, dalawang tanggapan daw na lokal na pamahalaan na nagsasanib puwersa lagi para mapabilis ang garbage collection at paglilinis po ng mga kalye. At napansin ang pagkakaipon ng mga basura sa bangketa ng mga palengke sa C D O ay bago pa man ang bagong taon. Marami na naglabas ng basura. Sabi nila may pamahiing ganon, decluttering, disposal. Ang koleksyon ng basura, mga kaabante, sa lungsod ay batay sa schedule po ng rotation ng mga truck na minamaneho naman ng Tensil Company.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat kay Alvin Barcelona sa pag-upo kahapon, January one sa Lusob Probinsya. Samantala, lipat tayo sa Abante Radyo from Davao to Bicol.
Abante Radyo Live Report.
Ito yung umabot na po sa thirty, how many? thirty-six. Yung mga naputukan ng firecrackers dyan sa Bicol. Maabante sa balita, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Rosas, kamusta ang pagsalubong sa New Year?
Kabady, tatlumpu't anim katao na ang biktima ng paputok dito sa Bicol matapos madagdagan ito kahapon ng dalawampu't isa bago ang bagong taon. Hindi pa tapos ang pagbibilang ngayon ng Department of Health kaya inaasahang tataas pa ito. Boga, five star at kwitis ang sanhi ng pagkasunog at pagkaputol ng ilang bahagi ng katawan ng mga biktima. Kasama sa mga nadagdag na biktima ng paputok ay ang pitong taong gulang na batang lalaki na nasabugan ng boga sa Calabanga, Camarines Sur noong December thirty, twenty twenty-four. December thirty-one, twenty twenty-four, isang sampung taong gulang na batang lalaki ang nasugatan ng Lucy sa Barangay Rawis, Legazpi City, habang isa pang walong o eight years old na batang lalaki sa Bar- Guinobatan, Albay ang nasugatan din ng five star. Kahapon, January one, twenty twenty-five, kasama sa mga isinugod sa pagamutan ang sampung taong gulang na batang lalaki mula sa Legazpi City dahil sa sugat matapos magpaputok ng kwitis. Ang sixty-seven years old na lolo mula sa Legazpi City ang nasugatan naman dahil sa five-star firework at dalawampu't apat na taong gulang na lalaki mula Paracale, Camarines Norte ang parehong naputol ang mga daliri dahil sa plapla firework. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta y dos mga kaabante ang oras. Standby Romy Luzares, buhat po sa bahagi ng Palawan. Iba pang probinsya headlines natin.
Probinsya Headline.
Iniulat naman ng Bureau of Fire Protection dyan sa Antique. Magandang uh, Happy New Year po sa mga taga-Antique na nandito sa Metro Manila. Iniulat po nila ng Bureau of Fire Protection dyan sa inyo na walang sunog yung sumiklab dahil sa mga paputok at fireworks ng Pasko at salubong din sa bagong taon. Binigyan din ni Senior Fire Officer one Jefferson Cordero, Head of Fire Safety Inspection Enforcement Division, na ang plan paalala iwas paputok na kampanya po nila e effective. Ha, nagsimula ng unang araw ng Disyembre. Kabilang dito ang pagkakaban ng mga pagbebenta ng paputok sa pitong bayan po ng Antique, habang nakaregulate lang sa mga designated zones ang pagbebenta. Tiniyak din ng kanilang Provincial Fire Marshal, Superintendent Patricio Collado, at ng regional official na nabisita nila ang mga istasyon na tiniyak ang kahandaan sakaling may sumiklab na sunog.
Probinsya Headline.
Ang sinasabi ng Bureau of Fire Protection at na iba pang otoridad na kaya marami pong nadadali ngayon ng mga paputok, legal man o illegal, legal o illegal, dahil dumarami yung mga online sellers. Alaro counter checking na nangyayari. Kaya ito yung kanilang isa sa mga tinitingnan po na pwedeng problema. Ah, yung mga online sellers na mga paputok, mga kabante.
Lusob Report. Report.
Punta tayo sa Palawan. Tingnan nga po natin ang sitwasyon sa probinsya ng Palawan. Ang maganda lang dito din sa bagong taong ito, merong isang bayani. Nakakita po ng cellphone, thirty-two ten. I don't know kung anong klaseng cellphone, ha? Uh, umaabante sa balita, isinuli sa pasahero, which is good. Umaabante sa balita, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Romy, anong model no ano ng cellphone?
Yung hawak-hawak niya na yan, hindi ko hindi ko maano kung anong model yan eh, pero oo, yan yung hawak-hawak niya.
Oo. Hindi, yan nga, oh. Ah, hindi naman pala thirty-three ten or thirty-two ten. Hindi, hindi. Negative.
<laughs> Hindi, hindi naman, hindi naman.
Ah, mukhang Samsung something yan eh.
Oo. Oo, na Samsung na latest yata yan, yun yung Samsung ano na yan.
Oo nga. Pwede na, maganda na yan.
Oo.
Maganda ng klase yan.
Mm.
Oo. So, isinuli niya.
Yes, oo. <laughs> Oo.
Go ahead, uh, Sir Romy.
Sige, sa kabila ng sila ang naging target sa mga operasyon ng mga otoridad sa lungsod ng Puerto Princesa sa mga reklamo ng overcharging sa pamasahe sa mga turista at iba pang uh, bisita ng syudad ay hindi nag-atubili ang isang tricycle driver na isauli ang cellphone na naiwan ng kanyang pasahero. Ang tricycle driver ay si Ruben de la Cruz uh, na agad na naghanap ng paraan para maibalik ang cellphone ng pasahero matapos na maiwanan kagabi, January one, twenty twenty-five sa kanyang minamanehong tricycle. Kaya naman kinabiliban na ang uh, mamang tricycle driver dahil sa ipinamalas na katapatan. Ayon sa city government, sana ay marami pa ang tulad ni Ruben de la Cruz uh, na hindi mapagsamantala ng mga driver. Napakaganda umano ng bungad ng taong twenty twenty-five sa, sa mga tulad ni mamang tricycle driver.
Romy, uh, si Ruben, eh, tama ba? Uh, na, na, na-miss out ko lang na ibalik sa may-ari yung cellphone?
Oo, oo, naibalik, naiwanan ito sa tricycle niya at uh, hinanap niya agad kagabi kung paano makakagawa ng paraan para maibalik.
Naibalik. Oo. Ay, very good naman. So, pag ganyan ba sa inyo, may mga konting reward din naman ang local government official?
Oo. Oo, at saka ano yan, bukod dun sa reward, every month, uh, every every uh, year, yearly yung plaque na binib- nagkakaloob ng pagkilala ng city government.
Yung plaque? Oo. Alright, sige. Thank you so much and Happy New Year, Romy.
Hmm, yun yung ano. Happy New Year at uh, ako si Rom.
Oo.
Oo, yan yung ano, dito nga pala update no, tatlo lang yung uh, tatlo lang yung kabuuan Pasko at New Year na at uh, nadali ng paputok o firecracker.
Kamusta? Firecracker. Hindi naman malubayan, hindi naman malubayan.
Isa quitis, dalawa buga. Hindi naman, natalsikan lang sa mata pero oo, okay naman daw yung kalagayan ng mga yon.
Talsik lang. Mm.
Pati yung sa buga na tinamaan, okay naman tatlong bata.
Okay. May boga pa rin dyan?
Oo, may buga kahit na nakumpiska, <laughs> dalawang ilang pagkarami-raming bugang na nakumpiska ng otoridad.
Kaya, tigas ng ulo, ano?
Oo.
Thank you, Sir Romy.
Yon. Maraming salamat. Ako si Romy Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, at walang mintis.
Abante Radyo Live
Si Romy Luzares, sa Palawan, happy birthday lang kahapon. Uh, New Year, January one kay Joan de la Rama, uh, Kevin Gayo, happy birthday. Pagputok ng unang araw ng taon ay birthday, iniluwal sila. John Eric Balandra, Maureen uh, Makidang, si Hermie Ventura dyan sa Zamboanga, happy birthday Hermie. At kay Mika Joy Dagoy, uh, January one birthday celebrators.
Abante Radyo Live Report.
Tatlong minuto bago sumapit po ang alauna, diretso tayo, balik tayo sa Davao.
Lusob Report. Report.
Ang balita naman ngayon sa Davao, mga kaabante, si Senator Bong Go, isa sa mga abala at uh, sa totohanan lang naman din, ay masipag sa pagtulong. Ang sakit nga uh, dun nung iba, di ba? Pero sa kanya, ang ganda ng kanyang, ang ganda ng bisyo ng mama eh. Ha? Anong bisyo ni Senator Bong Go? Magserbisyo. Di ba? Yan ang mga magandang uh, tularan. Binisita po yung Balay Pahulayan sa Southern Philippines Medical Center. Umabante sa Balita Abante Reporter Edith Isidro. Ma'am Edith,
Lusob Report.
kamusta na sa S B G?
Maraming salamat, napakabisi ng senador noong bisperas ng bagong taon, Disyembre thirty-one, ipinagpatuloy ni Senador Bong Go ang kanyang taunang o taunang tradisyon sa pagbisita sa Southern Philippines Medical Center, Bahay Pahulayan.
Busy?
Sa kanyang pagbisita, hindi lamang namahagi ng mga regalo ang senador, kundi naghatid din ng taus-pusong mensahe sa pag-asa at pakikiramay sa mga pasyenteng nanatili sa pasilidad. Anya, taon-taon ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para
Ano nangyari po?
Para may pakita at malasakit sa kapwa Pilipino.
Ayo. Mm.
So, oo. So, ngayon, ang uh, bawat uh, pamilya at ang mga kawani sa ospital ay nakatanggap ng uh, gift pack, pagkain at nag-donate din ng mga basketball, volleyball ng sa pasilidad.
Mm-hmm. Ayaw?
So, itong Bahay Pahulayan, isang kanlungan ng mga pasyente mula sa malalayong probinsya.
Mm-hmm.
Oo. Yan po, ang report mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Ma'am Edith. Very good.
Abante Radyo Live Report. Probinsya Headlines.
Mga kaabante, plano po ng Department of Public Works and Highways, D P W H, ang pagtatayo ng alternatibong tulay na magdudugtong sa lalawigan ng Biliran at Leyte. Ito'y upang masolusyonan ang lumalalang kalagayan ng lumang Biliran Bridge. Ayon po kay Erwin Antonio, hepe ng D P W H Biliran District Engineering Office, matagal nang ipinanukala ang bagong tulay bago pa man mag-viral ang video ng umiindayog na tulay. Sinabi ni Antonio na ang proyekto ito ay nasa proseso ng pag-aaral at magiging pondohan sa lalong madaling panahon. Noong Disyembre ika twenty-three, pinagbawalan po ang mga mabibigat na sasakyan, pati mga tao na tumawid sa tulay dahil sa kanyang kalagayan at pinayagan lamang ang mga magagaan na sasakyan. Batay sa inspeksyon ng D P W H noong December twenty-four, may defective components po ang tulay na sanhi ng kalumaan at pagkakabulok ng bahagi nito. Bilang pansamantalang solusyon, gumagamit na ng barge transport ang mga truck habang sinasagawa ang major repair sa tulay na sinimula noong Disyembre twenty-seven.
Probinsya Headlines.
Alas dose mamaya ay, uh, o alauna mamaya. Anong susunod na programa natin today, Thursday, ha? Abangan nyo po sa ating promotion. Meantime, last report muna tayo.
Abante Radyo.
Yung mga basurang iniwan dyan sa pagpapaputok at pagsalubong sa bagong taon sa Legazpi City, pinahakot na. Balik-balita si Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Rosas, go!
Kabady, <laughs> nagmamadali na. Kabady, pinapahakot na ni Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin ang mga basurang nagkalat dahil sa paputok at mga aktibidad sa pagsalubong sa bagong taon. Nag-ikot ang alkalde ngayong umaga sa lungsod ng Legazpi at tumambad sa kanya mga basura sa mga kalsada. Agad nitong iniutos ang agarang paglinis at paghahakot ng mga basura upang ibalik din agad sa normal ang tanawin sa lungsod, lalo na sa urban area. Hiniling din ng mayor sa mga residenteng panatilihin ang malinis na kapaligiran magmula sa mga sariling taharan, tirahan at komunidad upang maiwasan ang sakit. Nanawagan din itong huwag pulutin ang mga paputok na itinapon sa mga kalsada dahil sa peligrong dulot nito maging sa mga hayop. Hiningi ng alkalde sa mga opisyal na barangay na pangunahan ang paglinis at disiplina sa kaayusan upang gumanda pa ang lungsod sa taong ito ng twenty twenty-five. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Ay, happy birthday today mismo! January two, kay kaibigang Ogie Diaz. Happy birthday, Odds, ha? And uh, regards. At sa lahat po na may birthday today, may you have many more blessings to come. Siyempre, huwag kalimutan ngayon po oras na ito kung saan papasyal tayo.
Pasyal Probinsya.
Aba, maganda yung pasyal, papasyalan natin sa City Plaza. City Plaza po ng Himamaylan. Pampublikong park center ng community, community nila at nasa may Himamaylan City mismo sa puso ng Negros Occidental. May mga monumento dyan, makulay na tanawin, pagpapakita ng kasaysayan at kultura po ng lungsod sa Himamaylan City Plaza. Paboritong pokpasyala ng mga residente at pagbagong salta po ko sa syudad, pwede kayong pumunta dyan, ha? Ang plaza ay madalas ding lugar sa mga lokal na selebrasyon gaya po ng mga cultural activities at pagpubliko na pagtitipon. May malawak na espasyo, puno ng punong kahoy, ganda. At siyempre yung kainan ang pupuntahan namin dyan ni Maridel, ha? At pati na rin yung mga estatwa nagpapakita ng mahalagang kasaysayan ng Himamaylan City. Plaza po na yan, tahimik, ganda ng ilaw, ay makulay na lugar, silbi, nagsisilbi hong sentro ng buhay sa lungsod. Yan ating Pasyal Probinsya today.
Pasyal Probinsya.
Mahiwagang mundo ng politika. Kasama po si Raymond Tinasa. Si Raymond ba misteryoso rin? Mahiwaga rin? <laughs> Parang Raymond, namiss ko na yung buhok mo nakalugay ng ganyan eh. Yung nakalawit ng ganyan. Wala, straight na naman eh. Ano? Parang Raymond, ah, congratulations. Maraming nanonood dyan. No, ay nako, sinabi mo. Si Raymond pa, oh pa talaga. Ay, galing ng batang yan. Uh, mahiwagang mundo ng politika with Raymond Tinasa, Fridays, one to two P M po, mga kabante. Ah, happy birthday, Ace Martino. Pahabol. Thank you sa lahat sa kabilang room. Abangan nyo po ang biyaya ng Panginoon ngayon twenty twenty-five palagi, ha? Umasa, magdasal. Ako si Buddy Oberas sa L P. Mabuhay, Pilipinas!
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.